Pagkatapos ngayon ng pagdala ng Immaculada Concepcion sa Santiago. Tara, pumunta tayo sa Santiago. Let's go. At on the Batcave, makulimlim. At lag ba? Malinis ngayon dahil ngayon ay Sabado, November two. Alright. Vince! <laughs> Ayan, diretso tayo. Santo Cristo! Woo! Ang ganda! Maluwag. Rufina. Petron. San Juan. Simbahan ng San Juan. Dito tayo. Diretso. Boundary ng San Juan, Santo Rosario. Basilica Minore again ng Malolos. Topico Studio, pinakamatandang studio. At syempre ang ating Agua Potables. Alright. Maligayang Pasko, lumang munisipyo. Syempre ang ating Immaculate Conception Malolos, Basilica Minore. Kaya tayo papunta sa Santiago. Welcome again sa Eden. <laughs> Saka siyempre Meralco Malolos. Ang ganda ng lumang bahay, oh. Lumang bahay dito sa amin, sa, sa malapit sa Santiago. Uh, Santo Niño pa to. Ito ang ating Iglesia ni Cristo. Tayo diretso sa Santiago. I love Barangay Santiago. Ito po tayo ngayon sa simbahan o bisita ng Santiago sa may Malolos. Ngayon po ang huling araw ng pagbisita o pagdalaw ng ating uh, Immaculada Concepcion dito sa barangay ng Santiago. Mamaya magkakaroon tayo ng uh, sayawan para ihatid naman ang ating Immaculada Concepcion doon sa ating uh, parokya ng simbahan sa bayan ng Malolos. Sisimula na po yung ating misa ngayon. Ngayon po ay December two, uh, alas siyete ng umaga.
Ama, ang amin nawang pag-ibig ay lalong madagdagan ng ginawa namin sa pag-alaala sa anak mong mahal.
Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pasalamat sa bumubuo ng Sub-Parish Pastoral Council at ang Sambayanan ng Diyos dito sa pamayanan ng Barangay Santiago sa pangunguna ng kanilang S P P C Coordinator, Brother Moises Santiago, ang kanilang Shrine Ministry Officer, Brother Joel Arrieta, sa inyo pong mainit at nag-uumapaw na pagmamahal sa ating patrona, ang Virgen Immaculada Concepcion de Malolos. Palakpakan po natin ang lahat.
Bagamat ngayong araw po ay lilisan na sa inyong pamayanan at winawakasan na natin ang unang serye ng ating Dalaw Patrona, Mahal na Birhen Immaculada Concepcion de Malolos, maraming salamat po sa pagkalinga sa amin. Salamat po sa pagdinig sa aming tinig. Salamat po sa pagdamay sa kahirapan ng aming abang buhay. Ipanalangin mo po kaming lagi sa iyong anak na si Jesus. Muli, mula po sa bumubuo ng Shrine Ministry, maraming salamat po. Viva Virgen Immaculada Concepcion de Malolos!
Viva!
Po natin ang S P P C ng Santiago.
At pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating banal na pagdiriwang, humayo kayo sa kapayapaan ni Hesukristo.
Salamat.
Sa Diyos. Purihin natin ang Panginoon.
Okay, tapos na po ang ating misa ngayon. Ilalabas na ang ating uh, Santiago Apostol. Tapos po ang ating mahal na Birhen naman ay ilalagay doon para naman dali na natin siya doon sa ating uh, Immaculate Conception Parish, doon sa ating sa Malolos sa bayan. Sakay na po ang ating Nuestra Señora de, de la Immaculada Concepcion de Malolos. Eh, ngayon, babalik na tayo. Samahan niyo kami. Ito na po yung huli nating uh, barangay na dinalawan ng ating mahal na patrona na Nuestra Señora de Immaculada Concepcion. Pupunta tayo ngayon sa ating katedral ng Malolos.
Yeah, food and then uh,
Maraming, maraming. Lakad na lang sila.
Dito na po tayo sa baryo ng Santo Niño. Tapos po, diretso na tayo papunta doon sa katedral natin. Hi po! Good afternoon po! Morning po pala. <laughs> Pagkatuloy dito sa loob ng simbahan. Para po sa mga sila,
Palakpakan po natin ang ating mahal na patrona.
Bye-bye! Hi! Hello! Bye-bye! Bye-bye! Kami! Happy Fiesta! Hi! Ito kami! Welcome! Ito kami! Ako si asawa ni Idol, tsaka mga tropa natin. Hi! Welcome! Kasama natin ang mga tropa natin, malupit na mananayaw ng sayaw! Hi! Kasama na si Idol ngayon. Pogi. Si Texon, alright! <laughs> Siyempre, sa shoutout kami sa Saring Baile. Shoutout sa mga, ano, Saring Baile. Kasama natin ang malulupit namin tropas ng drum beaters ng Canalate. Okay. Siyempre si idol natin, si Pau Ramirez ng Santiago.
Morning. Morning po.
Siyempre, shoutout tayo sa...
Pamilya Ramirez, Pamilya Pacheco, na Santiago.
Ayan. Tsaka yung mga kasama natin, mga batang Malolos.
Samahang Batang Malolos.
Okay kami.
Good morning po.
Okay, sa lahat po ng mga hindi pa nakakomment, nakasubscribe, nakashare, nakafollow, nakalike sa ating mga platforms, especially sa YouTube, subscribe na kayo. Hit yung notification bell para sa mga updated nating videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng interesting videos. Until next time mga Tropax, keep safe and keep moving always. Bye!